Dok, school age po ang anak ko, mapayat at hindi masigla. Ano po kayang pwedeng gawin? Okay, napakagandang tanong nito ha. Guys, sa, sa practice ko, napakaraming nanay yung nagtatanong sa akin, especially yung may mga school age. Dok, matamlay po yung anak ko. Dok, mapayat po yung anak ko. Ano pong pwedeng gawin? So, lagi kong tinatanong sila kanila yung tatlong bagay. Number one, ano bang pinapakain nyo sa umaga? Or ano kaya ang binabaon nyo sa anak nyo? Number two, napurga na po ba ang anak nyo? And then number three, ano po ba yung mga sleeping habits ng anak nyo? Okay? So, i-discuss lang natin yung nutrition kasi sobrang hahaba ng vlog. Okay? Kung isa ka sa mga nanay na to na pinapakain yung anak nyo nito, baguhin nyo to ha. Number one, sa breakfast, mga pinapakain ay mga preservative foods tulad ng mga hotdog, mga tocino, no, mga longganisa. Naiintindihan ko, sobrang bilis kasi lutuin. Pero guys, pag tinignan nyo yung nutritional facts niyan, mataas yan sa sodium, mataas yan sa cholesterol, puro pa yan preservatives na nakakasira sa katawan natin. Nabubusog lang tayo, pero nasisira po dahan-dahan yung katawan natin, especially sa mga bata. Number two, instant noodles. No? Pag uuwi naman sa bahay, instant noodles ka partner lagi ng itlog. So yung guys, yung mga ganyan, mayaman din yan sa preservatives, punong-puno din yan ng sodium, napakaalat niyan. Siguro familiar kayo ngayon sa dami ng kaso nagkakaroon ng kidney problems, no? Isa yan sa mga cause, yung mga maaalat na pagkain. Okay, number three, punta naman tayo sa mga baon. Puro pinapabaon ay mga carbonated drinks, mga juice, mga Tetra Paks, no? So puro lang yan mga matatamis. Tapos yung mga bata ngayon, hindi na umiinom ng tubig kasi yun na lang yung gusto. So yun yung isa pang nagiging problem natin. And then number four, mga baon ng mga biscuits, mga chocolate cakes, no? At saka mga chichirya. Walang mga nutrition yung mga yan. Uh, punong-puno rin yan again ng sodium at tamis lang sa katawan. So guys, naiintindihan ko naman na yung apat na to ay sobrang bilis gawin. Pero guys, no, kung talagang mahal nyo ang mga anak nyo, pag-i-effortan nyo yung lutuan ng maayos o kaya pupunta kayo dun sa mga alternative na mas mura. Kunyari, sa agahan, papakainin nyo na lang ng itlog. Mura pa, healthy pa. So guys, better baguhin nyo yung mga eating habits ng mga anak nyo, especially yung mga preservatives na sinabi ko sa ganyan, no? So, ang lagi kong nire-recommend sa mga magulang ay kumain ng mga maayos na pagkain tulad ng manok, baka, baboy, at kung medyo tipid ay itlog, no? Sobrang ganda nitong itlog sa katawan kasi mura na, healthy pa. Kumain din ng mga prutas, especially mga green leafy vegetables at mga prutas. Tapos, iinom po ng maraming tubig, okay? So, yo, iiwasan nyo yung mga sinabi ko ha, sa mga mayaman sa preservatives. Huwag nyo pong kakatamaran yung mga anak nyo. Para sa mga anak nyo rin po yung mga sinabi ko. Okay?